Hello! Hello, hello, good morning, good afternoon kung saan, sa, kung saan ka man sa mundong ito. So ayan, kasi nag-scroll-scroll ako kanina sa aking YouTube channel. Mahilig kasi ako magbasa ng mga comment. So ayan, ito ang napansin ko, may nag-comment sa akin. Tingnan nyo yan, oh, tingnan nyo. Sabi ni Elevidina nine seven six one, sabi niya, kawawang vlogger, walang ads. Karma is real. Galingan mo kasi dong. Well, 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 well. Actually, malapit naman lang ako maging five hundred thousand subscribers sa aking YouTube channel. Ikaw, Elevina, Elevidina, kung tingin mo sa akin is na karma ako dahil wala akong advertise sa aking YouTube channel, sa aking video na nakita mo. Hindi lahat ng video ng video ay may advertise. Kahit walang advertise, pero pumapasok pa rin ang money. Diba? So tandaan mo, never ako naging karma kasi alam ni Lord, masipag ako, hardworking ako. Walang oras, walang pahinga, walang kain, tulog ang ginagawa ko. Bakit ako na-karma? Blessed nga ako. Dahil sa YouTube channel, nakapagpatayo ako ng sarili kong bahay, to story, at nakabili ng sasakyan, nakapag-ipon. How about you? Ikaw, Day, tanggalin mo yung pag-inggit mo sa sarili mo, inggit sa kapwa, dahil hindi ka magtagumpay kung yan ang ugali mo. Hindi ako nagagalit kasi gusto ko lang pansinin ka kasi alam ko nagpapansin ka, di ba? So, ang gagawin mo, mag-pray kay Lord na hindi ka karmahin sa mga sinasabi. Kung ano ang ginagawa mo sa social media, yan din ang ginagawa mo sa pamilya mo. Di ba? Bakit ako kinakarma? Mas lalo nga ako yumayaman. I'm always positive. Yumayaman ako. Di ba? Ikaw, kawawa ka. Ako, hindi ako kawawa. Kasi, bata pa ako, nagtatrabaho ako ng maayos. Dami akong customer pumupunta dito sa salon. Hindi ako kawawa. Ang kawawa yung mga taong hindi marunong magtrabaho, hindi marunong maghanap ng pera, hindi marunong magtayo sa sariling paa nila. Di ba? Ito ba tiningnan mo?
Ako ba ang kawawang tao? Tingnan mo. Kawawa ba ako? Kawawa ako? Maganda ako. Hindi ako kawawa. No? Kawawa ba ako? Tingnan mo. Saan ako naging part na kawawa at saan ako naging karma? Di ba? Itong mukha naging karma? Ito kawawa? My God, ads lang yan, girl. No? Hindi habang buhay, nasa social media tayo. Hindi habang buhay is makakahawak tayo ng pera na galing sa social media. As long as nagfo-focus ka sa iyong business, di ba? Kawawang vlogger, walang ads. <laughs> Ako kawawa? Diyos ko, day. Paano ako naging kawawa? Naging model naman ako ng Wilkins. Hindi mo lang alam. Model ako ng Wilkins. Alam mo kung magkano yung binigay nila sa akin? Hmm. I-P M mo ako, isi-share ko sa'yo. Bibigyan kita. Mm. Sarap ng Wilkins. Bili na. <laughs> Kawawa daw ako. Oh my God! Saang part na kawawa ako? Baka ikaw ang kawawa. Di ba? Kasi kayong mga basher, minsan, wala na sa lugar. Wala na yung sa lugar yung pagbabash nyo sa mga vlogger. Although kayo ang, ang ano, kayo ang, kayo ang nagbibigay madaming viewers. Minsan, hindi na maganda yung kino-comment nyo. Below the belt na kayo. Belt. Oh, belt. <laughs> Ah! Diyos ko, day! Wala akong pakialam. Kawawa ba ako? Paano ako naging kawawa? Virgin pa man ako. Diba? Ikaw na inggitera, kung wala kang magawa sa buhay mo, kumuha ka ng nipper, kuskusin mo yung kiki mo. Marami kang tartar sa bunganga mo. No? Che! Paano ako maging kawawa? So, i-pray ko lang sa'yo, maging ya- mayaman ka. Mayaman ka at always, uh, i-pray ko lang sa'yo na sana maganda yung buhay mo. At ayun, uh, sinabi mo sa akin na kawawang vlogger, walang ads. Wala akong magawa kung may ads man o wala. Importante, kumikita pa rin ako, day. Diba? Ayan nga oh, sa Facebook hinihintay ko ngayon ang sahod ko ngayong buwan, half million ang kukunin ko. Paano ako naging, paano ako naging kawawang vlogger? Sabihin mo nga. Kawawang vlogger. Well, Dai, March one, sabihin mo yung ano, yung in-order kong gold na Saudi gold at Japan gold na bracelets. Sabihin mo yung rider mamaya, ilagay dito sa table ko. Para makasabihin ako na kawawa akong vlogger.
Okay po, madam.
Ha?
Okay. Sabihin mo yon, i-chat mo. Ah, sabihin mo yung ano ko, yung gold ko na singsing at bracelet ko. Pakibigay dito sa table ko kasi pupunta ako ngayon ng Vista Mall. Bibili ako ng ano, masking tape. 'Di ba? Kahit social. At least. Char lang. So basta importante sa mga basher dyan, happy-happy lang tayo, always happy. Hindi ako galit sa inyo. Thank you for everything. Thank you for four, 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 five, six, seven, eight, nine, ten. So, mayong aga, mayong udto, I love you. Ayan, ingat-ingat po tayo sa pagbabash. Baka babalikan tayo ng karma. I love you.